Musta na? Mukhang luging-lugi tayo ngayon ah. Oh.
Ala tayong magandang ano ngayon kasi Miyerkules ngayon saka gawat.
Ano? Gawat.
Wala yung pera ngayon nasa bukid.
So, nasa bukid yung pera ngayon?
Kaya imbis na magpapagawa sila, eh gagastos muna nila sa bukid nila sa mga pananim.
Lahat ng sa palay.
Oo.
Ah. So, ngayon, ang problema mo niyan, kung paano ka magpapa, pagkain, no?
Yun. Eh, bandang huli, merong mga paisa-isa na dumarating na vulcanized.
Oh. Mhm. Oh.
Eh, yun, doon medyo nakakakuha ko ng konti pang kilo-kilo, pang isang kilong bigas, gano'n.
Kilo-kilo, oo.
Tapos tuyo, ganyan, bagoong, talong, pwede na yon.
So, mm.
Eh, gawat naman eh.
Oo. Oo.
Kasi may panahon talaga na kalakasan, lalo na pag sa tag-ani. Kaya bumabawi kami.
Tag-ani, oh. O katulad niyan, kailan ako aani?
Eh, mga September. September yan, 3 buwan yan.
October, September, ay, November, ganyan, no? Ay, October, September, no?
Hindi ah, September lang kasi pagka tinawag na beer, puro beer-beer na yan. Malapit na ang Pasko niyan.
Tapos nakasunod ng beer, no?
Kalakasan na yan.
Beer.
Meron beer pa yon.
Oo.
Pang toma-toma.
So, ikaw, ang problema mo niyan, yung pera, ganyan, no? Financing, no?
Ah, financial, hindi financing. Financial.
Hindi, kasi sa financing, kukuha tayo ng 5-6.
Oh. Ay, eh, yun na naman, masakit na naman sa bulsa yun.
Utang.
Utang na naman yun. Masakit na naman ko.
Hindi, paperamin kita ng 1,000 ngayon, babayaran mo to, pagkahawak mo, babayaran mo mamaya magiging 1-2.
Ay, walang problema.
Oh, yan ha. Oh.
Meron na akong pera, meron na akong pang ano.
Ayan na, oh.
Pang financing to. Financing.
Oo, oh, yan.
Eh, ba, eh.
So, ang patubo niyan, 200.
Eh, 200.
Mm.
200 lang to.
Mm, yan.
Ba, eh, mga ano, mga 3 kilo.
Bili ka, hindi, bili kang,
3 kilong bigas.
ano 3 kilo?
3 kilong bigas.
Bigas.
Pagkatapos sa kaulam, Chicken Joy.
Yan. O, ano pa?
Diba? Eh, yung iba, panggastos-gastos naman sa mga ano, gatas, mga kape, asukal, para pag tag-ulan, meron kang mga kape-kape, di ba?
Oo. Ayan, akala ko alak. Huwag kang bibili ng alak.
Makakatulong na to, boss. Ha?
Kapag bumili ka ng alak, kukunin ko yan.
Hayaan mo muna yung alak kasi yung alak niyan, andyan lang muna yan.
Oo.
Alak.
Tsaka gawat ngayon.
Sa kagawat ngayon, oo, huwag muna.
Gawat.
Medyo nakakapagpahinga pa yung alak na yan.
Oo, ha.
Pagka medyo kalakasan na, eh doon tayo bumanat ngayon.
Yan. Huwag mo na papatubuin yan. Bibigay ko na lang sa'yo.
Ah, ito?
Oo, oo.
Hindi naman po pwede yung gano'n kasi alam mo sa panahon ngayon, pagka may perang pinahiram, kinakailangan, meron din konti
Hindi, ay kahit na nga walang benta. Oh, oh, oh. Asan ba yung nagtitinda dito? Sa sermonin ko nga.
Andyan.
Asan?
Yan. Tingnan mo, nag-ako na isda.
Oh, anong ginagawa mo dyan? Ay, paano ka makakabenta? Tingnan mo.
Mura na 50, 50.
50?
50 pesos.
Meron na naman akong 400K.
Bilhin ko ng 80. Gusto mo? Ha?
Bakit?
Hindi na, lininis ko na.
Eh, paano ka makakabenta niyan? Eh, nandun ka sa ano?
Malalaki oh.
Oh, malalaki ah.
50 pesos lang yan.
Alam mo yan, yung dalagang bukid na yan, dapat bumili kayo yung medyo maliit. Yung medyo maliit pa, kasi yung mas medyo maliit dyan, malasa yon.
Hmm?
Yung maliit dyan, yung kwan, yung parang sa sanggol, dumododo pa, ganon. Yung may gatas pa sa labi.
Mamaya pakidala mo doon, pasuyo, no?
Kanino?
Sa freezer. Tapos yung tahong sa ibaba.
Anong taong na?
May bumili akong tahong.
Oh.
Tulib.
Uuwi na nga ako. Bibili lang ako ng ampalaya eh.
Kaya nga daanan ninyo mamaya.
Oh.
Yung tahong sa ilalim ng rep.
Yung tao. Siyempre, yung taong nasa ilalim nga yung taong.
O, hindi.
Ikaw naman.
Sa ilalim ng rep. Hindi sa freezer.
Ah, yun. Ah, oo.